Ayan, ang ilog ng San Fabian. Ayan.
Dito na yun, di ba?
Mm, doon pa. Ayan, oh. Oh.
Ano yun?
Okay. After nyan.
Ito, ano? Dito, di ba?
Yun yung may tricycle.
Nag-aantay din pa sa atin. Ito?
Ah, uh, hindi, sa kabila. Ito, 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 ito. Ito yata si Manang. Ay, papunta po kami rito.
Uh, ay, ano, tumawag lang na kayo po dyan.
Ah, oh, sige.
Carding. Hinihintay ko kayo po.
Ah, oh, sige.
Ah, sige po.
Salamat, Manang.
Wala, wait lang.
Ayan, dito kami. Oh, may truck.